Makuri pa nga nila saging na pinanluwak dito natin.
Ba.
Hmm. Ah, mabilis lang din pala makuha eh. Iikutin lang. Ano yan, malalim yan, Bukolay?
Di guys, ito
Ah. Dun sa kabilang putik eh.
Saan?
Yun dun sa may kabila dun. Pakaputik. Buhat. Tapos pagka ano, walang laman. Oh,
Naunod na eh.
ayan lang yan? Ah.
Budget kaya mo haka. May kingat to ha. Kuan China.
Diri.
<laughs>
Diri to put. May unod na mait. Ah, wala.
May dah. Doy.
Para din siyang ano, no, gaway. Pwede rin to pantawid gutom eh pag wala kang makain na. <laughs> Di ba?
Hmm.
Pakuluan mo lang.
Pero pag nagdaon lang ay
Pag wala, na, wala nang bigas.
pagperde ng kaura.
Ayan pala yan. Tapos magtatanim ka. Ah, pati rin yan.
Sinit marasa ini.
Salit ko na.